Kaon po kay gika mga abot ko. So yun guys, uh, ito uh, sa probinsya kapag uwing galing Manila, kailangan may biscuit dala. So ito na, may biscuit kami. So kain kayo ha. Kasi pagkuha to kuha kay plato, plato, pagkuha plato.
Plato dong, plato.
Ito yung ano, ito yung inaabangan sa probinsya ng mga ano, ito yung pasalubong ng mga galing Manila eh. Noong mga panahong ano, panahon ni Magellan. Pagkuha plato be. Pag plato be, pagkuha plato.
Kagubkob kaya, kagubkob.
Pagdali, toy, kog plato toy. Aron makakaon mo, karob ko ka.
Kagubkob.
Mm, karon, be.
Ikaw lang. Ikaw. Tatay tayo.
Biskuit ang biskuit. Mm, dire, tingnan niyo ang biskuit namin oh. Mm. Tingnan niyo.
May plato. Oh.
Mm. Oh, kaon, kaon. Mm, dire tay, kaon tay biskuit. Maor niya mong pasalubong.
Tatay dong, tatay dong.
Biscuit, kay gikan sa Manila eh.
Tatay. Dong. Toy.
<laughs> Oh, biskuit, kaon, biskuit, kaon.
Tatay tatay. Kailan tayo plato dong.
Kaon, kaon, biskuit, kaon. Mm, biskuit lang, biskuit. Mm. Oh, yan oh, biskuit. Oh, di ba? Alam ko na makaka-relate yung mga galing Manila dito na yung mga piling artista ba pag umuwi ng probinsya. Puting, puting puti, tapos pag, pagdating ng dalawang linggo, wala, itim uli.
Di na, di na maragil.
<laughs> Oh, mother, kain, kain ka biskuit, galing Manila ito.
Nya pagbalik puso, puso na pod.
Galing Manila eh. Oh. Tapos pag ano, pag babalik na naman Manila, magpuso na naman. So, yun naman yung baon. Oh, tapos adobong manok na native ba? Native nga chicken. Mm, di ba? Kapapahalubong! Oh, mga kapahalubong mo.
Kagubkob.
Tay, dapat biscuit tay.
Mm. Ah, biskuit!
Di na kuno siya.
Nawar yun siya.
Mm. Eh, kaon pa ka, mauro na itong pasalubong. Kaon ba? Kaon ba?
Bugaw to.
Kaon mo kay...
Hanap ka naman Ana, ana.
Minsan lang to darating kung ano.
Tanawa gito.
Mm. Ba?
Gago.
Lo, isog mo.
Ba, kaon pa pa, kaon pa. <laughs>
Coco.
Iyan.
Ayan guys.
Hindi mangisog ka.
Mana? Padong.
Mm, kaya.